Gusto, tawagan niyo ako. Oh, online lang naman ako eh. Kasi sa dami ng damit, di ko alam kung anong gagawin ko. Sa dami kong tinitiklop na damit. Ito, branded pa, oh. Maganda pa, oh. Pwede sa mga kapatid nyo, sa tatay nyo. Oh. Tapos, meron pa dito sa taas, yung mga t-shirt. Yan, oh, nakikita nyo, guys. Oh, yan, oh, mga branded yan lahat. Sa daming yan, hindi ko alam kung saan ko. Kaya ang gagawin ko, ukay-ukay na lang, kaya murang-mura na lang, $5 ang isa. Kung sino may gusto, yan. Ayan, tingnan nyo, ang dami, oh. Kaya gagawin ko, ukay-ukay na lang gawin ko. Ito mga short, ano na lang to, $2 na lang. Ayan, oh, $2 na lang, oh, tingnan nyo. Oh. Nakita nyo, oh, branded pa nga, oh. Oh. Kung sino mang may gusto dyan, eh, ay, ano, online ako, online. Tawagan nyo ako. Ito, tingnan nyo, mga maong, oh. Oh. Oh, mga branded to. Tingnan nyo naman, oh. Oh, yan, oh, may mga tatak pa. Ano lang to, mga
$6.
$6. Mga $6 lang to, tingnan nyo. Ang gaganda, oh. Kung sino yung, ano, mga tatay nyo siguro, may bigyan nyo na lang tatay nyo, bilhin nyo sila. Ganun. Kasi ganito, hindi ko alam saan ko ilalagay yung mga damit na yan. Kaya binebenta ko na lang. Oh. Mura-mura lang naman eh.
Wala na.
Oh. O, tapos meron pa. Ay, tingnan mo na ha. Oh, meron pa ako dito. Guys, ito ha, yan o. Nakita nyo, mga jacket. O, mga branded to, oh. Kaya hindi kayo, ano, malulugi pag bumili kayo, oh. Branded, oh. Oh. Kung gusto nyo, iba-iba kulay. Oh. Kaya binebenta ko na to, guys. Kung sino may gusto, tawagan niyo ako sa YouTube. Ayan. Oh, ito pa, iba-iba kulay. May pink, oh. May branded na naman, oh. Kaya, mga guys, ano kayo, ha? Eh, hanapin niyo ako dyan sa YouTube ko, Mayett Marcedas, hanapin niyo ako sa Instagram, sa Reels, sa Facebook, sa TikTok. Bili na kayo. Ay, nako. Hanapin niyo ako. O, tingnan niyo, guys, kaya gusto ko na ibenta to. Ang hirap magtiklop. O, katulad nito, oh, ang daming pantalon, oh. Kung gusto niyo ano, umabay ng kasal, oh, pwede to, oh, ayan, oh. Yan nyo, oh, itim pang maong, oh, pantalon. Oh, mga branded to. Ayan. Kung gusto nyo, ah.
Oh, ito pa, mga jacket pa, oh. Tingnan nyo guys, ang iba-iba kulay. May mga tatak yan guys. Kaya murang-mura lang. Halagang $5, halagang $10, halagang $3. Oh. Sana guys, suportahan niyo ako guys ha. Hanapin niyo ako ha. See you. Bye-bye.